Meron tayo gagawin video ngayon, isang prank para sa ating graduate na anak. Ilagay ko dito yung kanyang lumang sapatos. Ito yung ginagamit niya sa school. Medyo luma na. Pero ito yung ibibigay ko sa kanya. Tapos, lalagyan natin ng pera to. 2,000. Kunwari, pambili niya ng pang-shoe shine. Yan. Em! Halika! Kailan graduation mo?
June 5.
Mga sapatos mo. Ano mo, kasya mo. Buka! June 5.
<laughs> Excited na ako eh. Excited na makuha ko.
Tingnan mo muna! May laman sa loob yan.
Aw?
Ano aw?
Blue?
Mga pambili mo ng kiwi.
Yan.
It's a prank!
Eh?
<laughs> Pambili ko ng gamot to. Hindi, kunin mo na lang yung ano doon, yung puti doon na ano. Yan yung ano, yung puti na box dyan. Laga, ano, para may ayos yung gamit natin. Lagay mo dito. Yung mga gamit doon, lagay mo dito kasi mag-ano tayo ng ano. Tatambak yung mga ano, may gagawin tayong... Ba't nandito to?
Hindi ko alam.
Sirain mo pa eh. Lagay mo, may laman yan.
Ano yun eh?
Sirain mo pa.
Ano yun eh pa? Ako yun eh.
Eh, alam mo namang hindi kita matiis kahit pasaway ka eh.
Di na ako mag-black shoes din eh.
Hindi ka magba-black shoes, eh, sayang binili ko.
Sa graduation. Pero pagkatapos nun, wala na.
Dapat pala, hindi na kita binili, ano.
Wala.
Anong hindi? Pagpasok mo, black shoes mo rin, eh.
Black shoes sa Dabso?
First grade, para kang ano?
Mama, hindi man.
First hero.
Pero maganda.
Eh, sa akin na lang to.